Hello guys, good evening, good afternoon, good morning sa lahat ng dako ng mundo. Kung saan man kayo naroroon, magandang araw sa inyong lahat. Yan guys. Andito ngayon, ah, andito na tayo ngayon sa pag meron tayong pag-usapan. Isang mandatory seminar para sa mga bagong bagong nanalong mga S K official para sa ano, kabutihan. Kailangan dumaan kayo sa seminar bago umupo sa pwesto. Kailangan daw kayong mag-seminar ng fifteen days bago kayo makaupo sa pwesto ninyo. At paalala lang guys, kailangan talaga kayong mag-seminar. Kasi kapag hindi kayo nakapag-seminar, hindi kayo makakaupo bilang isang opisyal ng barangay or S K Sangguniang Kabataan ng barangay. Kaya kailangan talaga kayo mag-seminar guys. Ito ay isa lang pala paalala ng Department of the Interior and Local Government, D I L G, ang mga nanalong sangguniang kabataan or S K official sa na sumailalim ng ba-, mandatory seminar bago opisyal na umupo sa pwesto. Oh. Bago daw kayo umupo, kailangan mag-seminar muna. Ayon kay D I L G Secretary Benhur Abalos, kailangan sumailalim sa seminar ang S K officials sa loob ng fifteen days or two weeks or fourteen days matapos ang halalan o hanggang sa November fourteen. Sa pangunguna ng mga lokal na pamahalaan. Kabilang sa pag-aaralan ang decentralization ng local government, S K history, planning at budgeting at code of conduct and ethical standards ng public officials.
Marami kayong pag-aralan, guys. At kailangan talaga mag-seminar para ito ay malaman nyo, mayroon kayong kaalaman kung paano niya patakbuhin ang anong ang barangay. Kibali, ito ay isang pagsasanay. Kung mawala ka pa, halimbawa, sa sunod na mga panahon kayo ay magina, mag, ano na naman, tatakbo na naman bilang isang barangay chairman. Mm, meron na kayong mga guide kung paano at anong gagawin bilang isang opisyal ng barangay. O, ang D I L G ang magmomonitor ng mandatory seminar, katuwang ang National Youth Commission. Hmm. Paalala ng D I L G, hindi makakaupo ang S K officials hanggat hindi siya sumailalim sa seminar. Nagpaalala ang Department of Interior and Local Government Unit sa mga bagong halal na opisyal ng barangay na tiyakin ang maayos na paglilipat ng responsibilidad sa pag-upo sa pwesto. Obligado rin ng bagong S K opisyal na dum- dumaan sa seminar upang malaman ang kanilang mandato at responsibilidad. Oh, guys. Upang malaman, para malaman ninyo kung ano ang dapat nyong gawin, mga guide, mga guide kung ano ang mga, uh, gawain kung para sa kabutihan ng inyong mga barangay. At ang masasabi ko lang, sana naman magawa niyo ang dapat niyo gawin, mga kabutihan kung, paa, kung ano talaga ang maka, makakabuti sa inyong barangay. At huwag niyong pag-aksayahin ang pana, ang, ang inyong karapatan bilang isang barangay official. Yan guys, hanggang dito na lang guys. Thank you for watching and don't forget to like and subscribe my channel. Bye!